Hello guys! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa ating mga videos na ina-upload guys. So yun nga guys, welcome. Happy New Year sa ating lahat. It's grabe, grabe sobra yung <laughs> ano ko, natuwa ako sa sobra kong ano, ang dami ko na i-upload na sa pag-travel ko. So yun nga guys, <clears throat> tapos na yun. Pero meron pa rin ako mga ina-upload na kasi marami akong kinuhanan dun eh sa Macau. So yun nga guys, i-share ko lang sa inyo guys yung tungkol sa pagpunta ko doon na hindi ako gumamit ng sarili kong pera, guys. Hindi ako kumbaga pinagplanuhan ko na yun guys, pinagplanuhan ko na yun at hindi galing yun sa aking sahod. So huwag kayong mag-alala guys, dahil bibigay ako ng payo tungkol sa financial literacy. So baka naman sabihin nila nagpapayo ka ng financial literacy and then ikaw naman is you're spending, you're traveling, di ba? Mga ganon. So alam nyo guys, hindi actually, ikukwento ko to ha. Habang gumagawa ako ng soup, gagawa kasi ako ng soup guys. So ayun, kukwento ko lang sa inyo kung ano yung nangyari at bakit ako nag-travel. So, at bakit, anong ginawa ko, bakit hindi ako gumamit ng sarili kong pera, ng sarili kong salary, di ba? Kasi nga, yung mindset ko guys is, nakaplano na yan guys. Before, siguro ano pa lang yan eh, 1 month pa lang, wala pang 1 month yata yun na ano eh, nag-decide na ako na I can travel without taking out my salary. Okay? My budget is all about labas na sa aking salary. So yun, paulit-ulit, di ba? So guys, ang technique ko lang is yung ano ko, kasi may passive income ako guys na kahit papano eh, kahit nagtatrabaho ako, how many hours per day, syempre di ba, alam niyo naman, buhay OFW, di ba? Isa lang naman yung employer natin. So, kailangan sila lang yung ano natin. Pero, syempre, tayo mga Pinoy, kailangan din natin ng sideline. Yan. Hindi ako nagsa-sideline para, kumbaga, maglinis sa ibang bahay, ganon. Hindi po ganon ginagawa ko. Basta meron po akong isang sideline na every month is may natatanggap ako. So yun nga guys.
Yun yung sasabihin ko sa inyo guys, never akong nag-spend ng salary ko for traveling, ganon, for buying something for myself na hindi ko naman kailangan na gamitin na yung mga bagay na yun na galing sa bulsa ko ba, galing sa aking ano, 'di ba, kinikita talaga na alam na niyo naman yung active income, 'di ba? Alam niyo naman yung active income is eto yon, yung active income ko. Pero syempre kahit papaano guys, yung ginamit ko is yung passive income ko. So hindi siya na-touch, hindi siya na-touch talaga. So for me, hindi siya masakit sa bulsa, kumbaga kasi nga galing naman sa passive income ko yung pinang-travel ko. Pero ako naman guys, nag-travel ako, I'm not buying anything na pupunta doon para bumili ako ng mga bagay na ano, ganon, ganon. Diba? Kasi nga yung iba kasi nagta-travel, pag may nakita sila doon, they will buy something that souvenir, mga ganon. Pero for me guys, hindi ako bumili. Ang ginastos ko lang doon is yung pagkain ko guys. Pagkain ko, yung transpo ko guys. Siyempre, di ba? Yun lang naman yung ano ko, yung ginastos ko talaga na ano, <clears throat> ginamit ko pang travel ko. Hindi ako bumili ng bago kong damit, di ba? Hindi po ako bumili ng bago kong damit because I can use my old clothes na hindi naman as in lumang-luma talaga guys. Hindi siya lumang-luma. Kasi nga, once a year lang naman yung ginagamit na pang winter, so hindi naman siya lumang-luma tignan. So okay lang yun. So ayun nga guys, di ba? Nag-travel ako dahil nag-New Year kami doon. Nag-New Year kami doon sa Macau. So yun. From here to Hong Kong to Macau. So yun guys, we spent there for one night. 2 days actually, 2 days, one night yan. So ayun, okay naman. Yung budget natin is hindi pa naman, kumbaga, yung aking allowance na aking kinita na without my salary guys, hindi ko siya na-touch, hindi ko siya, kumbaga, hindi ko siya na, ay, yung budget ko doon, hindi ko guys na naubos lahat. Kasi my budget is until there only. Hindi ko siya na, o, nag-over, hindi ako nag-overspending doon. Hindi.
Hindi ko rin naubos talaga lahat yung budget ko. So, I'm happy for that for me. Kasi nga, syempre, nagagawa ko ng ganun. Unlike the past few years, guys, I almost is spending my allowance, ganon. Na-spend ko talaga yung aking mga allowance. Sometimes, nagkukulang pa. So, nagising na ako sa katotohanan. So, yun. Nagising na ako sa katotohanan na mali yung aking, ano, yung technique ko sa aking pamamalakad sa aking kaperahan. So, I decided na magkaroon ako ng passive income to make sure na masustain ko yung aking pangangailangan without taking my salary. So, ayun, yun lang, yun po yung naiisip ko guys na paraan para makapag-travel ako. I just nag-adjust lang ako guys, in-adjust ko yung sarili ko na okay, by the next month, eto, pupunta ako sa ganito o kaya may bibilhin ako. Kailangan ko na munang pag-isipan ng 1 month or 2 months guys bago ako nag-umuo. So yun nga, ganun nga guys. For example guys, pagbili ko ng damit ko, siguro bibili ako by this end of January kasi nga magcha-Chinese New Year. So siguro dyan na lang ako sa Pinas bibili ng aking damit kasi alam niyo naman dito, dollars, mahal, di ba? Mahal ang mga damit. Only 1 or two clothes na bago lang for the Chinese New Year kasi nga, syempre, di ba? Kailangan kahit papaano, may bago din naman ako. Hindi lang naman ano, <laughs> di ba? Syempre, hindi ko naman, at saka hindi ko naman kukunin yun sa aking ano, sa aking salary guys. So, I need that. So, yun lang naman. Kasi pinagpaplanuhan ko talaga yung paglalabas ako, ganon. Pinagpaplanuhan ko talaga kung magkano yung gagastusin ko, ganon. And then, binabudget ko talaga yan guys. Hindi ko, as in, <clears throat> bumibili kaagad ako ng mga bagay na on the spot, guys. Hindi na ako katulad dati na ganun yung pananaw ko na pag may nagustuhan ako, bumibili na talaga kaagad ako. So, napagtanto ko at naisip-isip ko talaga guys na mali yung aking ginagawa. So, lumihis ako doon guys. Lumihis ako doon kasi ako rin naman yung lulubog eh. So, ayun. And then, ano pa ba? And then, when we come back to Hong Kong na, hindi pa rin ako ano, kasi hindi pa rin ako nung Sunday, hindi, yung kung ano yung kakainin ko lang, yun lang naman yun. Hindi naman ako bumili ng bagay na, ano, na bago ulit, ganon. Basta kumain lang ako sa labas, kumain lang kami ng mga friends ko. Kasi naman, syempre, kakain kami, syempre may kanya-kanya naman kaming trabaho. So, kanya-kanya rin kami, ano. So, yun yung goal namin, guys. Hindi kami nag-overspend ng ano. Kasi, piliin nyo din, guys, yung mga kasama nyo. If they're overspending, huwag mong gayahin, di ba? Huwag mong gayahin. Kasi, kaya nila yun eh. Oh, although, kaya ko rin naman yung makipagsabayan sa kanila. Pero, syempre, iniisip ko na, for what ako makikipagsabayan sa mga kaibigan ko na hindi ko naman kailangan talaga. So, all I need to know is kung ano yung meron sa akin, yun na lang gagamitin ko, 'di ba? Hindi ako yung tipo na pag may nakita ko sa kanila, gagayahin ko na sila. No, I'm not like that, guys. Kasi iniisip ko, ang hirap magtrabaho, ang hirap kumita ng dollars, di ba? So, ayun nga. Ito nga yung <laughs> gagawin ko na ano, magsusup kasi ako. Binabad ko muna siya sa ano. So, ayun. Let's go to, ano, tsaka ano guys, hindi habang buhay is nandito tayo sa abroad. Guys, kailangan din natin magpahinga, kailangan din natin makasama natin mga mahal sa buhay. So, ganun talaga guys. Kailangan natin hindi ko naman sinasabi na ipunin nyo na lahat yung pera nyo, hindi na kayo magpadala sa inyong pamilya. Diba? All you need to do is your salary, take first. Pag nagsumahod na kayo, kunin nyo muna yung ano nyo, yung itabi nyo muna yung ang inyong yung pangangailangan nyo, yung needs nyo, itabi nyo na yan, segregate nyo yan, yung pangangailangan nyo, i-minus nyo na doon, and then kung magkano ipapadala nyo, yun na yun, and then yung allowance nyo, and then yung savings nyo guys. Guys, huwag nyo kakalimutan every month mag-save kayo kasi hindi nyo namamalayan yung savings, yung ano, yung naisisave nyo kahit konti yan guys. Hindi nyo namamalayan, lumalaki yan guys, lumalago nang hindi nyo alam. And then, if sapat na yung savings nyo na yun, is pwede nyo naman din siyang gawing passive income yun. Guys, na, tas, yung ano, yung passive income nyo na yun, yung naiipon nyo na yun, is lumalago din. So, yun nga guys. Yun lang naman yung technique ko guys. Di ba? Kaya hindi ko nagagalaw yung aking sahod. Kumbaga, nakakapagpadala ako ng sapat sa aking pamilya, nakakapag-ipon pa ako, and then, yung naiipon ko dito is hindi pa nagagalaw. Kasi nga, ang ginagalaw ko lang is yung aking passive income. <laughs> So, yun nga guys. Sa totoo lang guys, mula nung nakapagpatapos na ako ng dalawang kolehiyo, nakaluwag-luwag ako ng okay talaga siya guys. Kasi, andun yung ano eh, inuna ko kasi yung pag-aaral ng mga bata, bago yung Yung pagpapatayo ng bahay. Kasi yung pagpapatayo ng bahay is nandyan lang naman din yan at meron naman din silang masisilungan is okay na yun guys. Kasi yun yung priority ko guys eh, yung mga bata na mag-aaral. So, ayun. Ang galing, di ba? <laughs> Sana ganun lahat ang mindset ng mga ano, di ba? Kasi marami akong nakikita, marami akong nalalaman ng mga tao na not enough their salary, guys. Grabe. Kasi sa sobrang dami ng kanilang mga tinutulungan. So, siguro ganun. So, pero hindi naman din natin lahat, di ba? <laughs> Hindi kasi tayo super, super, superman, di ba? Superwoman. Hindi kasi tayo ganun, di ba? Meron din tayong kahinaan. So, di ba? Kailangan natin na yung isip natin kailangan makapagtabi, di ba? Makapagtabi tayo ng kaperahan natin, di ba? Na hindi naman tayo yung every month, so, oh, every month sumasahod ka, hanggang kailan yun, di ba? Kung wala kang iniipon, o, di ba? Ang sakit sa bulsa, di ba? Monthly na lang nawawala yung pera mo. O sasahod ka ulit next month, ganun pa rin ang nangyayari. So, anong mangyayari sa atin, di ba? Wala. Ganun lang talaga yung buhay natin hanggang tumanda na lang tayo na wala tayong naiipon, wala tayong naitatabi, at hindi na tayo makakauwi tayo sa pamilya natin na matatanda na. O, di ba? <laughs> Ganun na lang po isipin natin. So, hanggang dito na lang. So, sa next video na lang po guys yung aking maraming kayaw-yawan. <laughs> O, di ba? Kasi na-miss ko magyayaw. Bye-bye!